Noong March sixteenth, nineteen fifty-seven, alas otso ng umaga, isang tatlong daang talampakang haba ng spacecraft ang lumapag sa isang bukid sa Alexandria, Virginia. Dalawang lokal na pulis ang dumating sa pinangyarihan. Dahan-dahang bumukas ang pinto ng spacecraft. Ang mga opisyal ay naglabas ng kanilang mga baril na hindi sigurado kung ano ang aasahan. Nagulat sila nang lumabas ang isang lalaki na kung titignan ay normal naman. Ngumiti siya sa mga officers at kumaway. At bago pa makapagsalita ang pulis, sinabi ng estranghero sa malinaw na Ingles, "Kailangan kong makita ang presidente." Siyam na buwan pagkatapos ng kaganapang ito, itinatag ang NASA. Ito ang kwento ni Valiant Thor. At kung hindi mo alam ang kwentong ito, kumapit ka ng mahigpit hanggang sa huli. Noong taglagas ng nineteen fifty-seven, inilunsad ng Soviet Union ang Sputnik one and two, ang unang mga satellite na ginawa ng tao na pumunta sa orbit. At dito ay tila naisahan ang Estados Unidos. Ang mga Amerikano ay natakot sa ideya na ang mga Russian ay maaaring maglunsad ng isang pag-atake mula sa kalawakan. At tila napahiya ang militar ng Amerikano sa teknolohiya ng Russia. At dito ay humiling ng aksyon si President Eisenhower. Noong January thirty-one, nineteen fifty-eight, tumugon ang Estados Unidos sa pamamagitan ng pagtatangkang ilunsad ang Vanguard satellite. Ngunit ito ay sumabog sa ilang sandali pagkatapos ng paglipad. Hindi maganda ang takbo ng space race para sa mga Amerikano. Hiniling ng Pangulo sa Kongreso na magtatag ng isang ahensya na mamamahala sa mga aktibidad ng mga Amerikano sa kalawakan. At noong Hulyo ng taong iyon, nalikha ang NASA. Bagamat ang mga Russian ay nagkaroon ng mas maraming tagumpay sa kalawakan sa mga susunod na taon, hindi rin nagtagal ay nakahabol din ang U S at nalampasan ang Soviet Union. At hindi ito magagawa kung wala ang NASA at ang pag-abante sa teknolohiya na ibinibigay ng NASA. Ang NASA ay nagmamay-ari ng higit sa two thousand six hundred patent at kinikilala sa higit sa two thousand commercial products na nagmula sa kanilang teknolohiya. At ang pag-abante ng teknolohiya dahil sa NASA ay napakabilis, at ang kwento ni Valiant Thor ay maaaring magbigay ng ilang mga sagot. Si Thor na isang nilalang mula sa ibang mundo ay pumayag na ibahagi ang teknolohiya ng kanyang lahi sa Estados Unidos. Ngunit may hiningi siyang kapalit sa teknolohiyang ibabahagi niya. Noong umaga ng March sixteen, nineteen fifty-seven, si Harley Andrew Byrd, na pamangkin ng maalamat na admiral na si Richard Byrd, ay nasa kanyang opisina sa Pentagon. Isa siyang mataas na opisyal na nagtatrabaho para sa Project Blue Book, ang nangungunang sikretong programang militar na nag-aral ng mga U F O mula nineteen fifty-two hanggang nineteen sixty-nine.
Bandang eight thirty A M, si Andrew Bird ay nakatanggap ng panic call mula sa Alexandria Police Department. At ang mga opisyal ay patungo na sa Pentagon kasama ang isang bisita. Makalipas ang ilang minuto, nakarating ang sasakyan ng pulis sa Pentagon. Ang Secretary of Defense na si Charles Wilson at ang anim niyang tauhan ay nandoon para salubungin ang estranghero. Bumaba ng sasakyan ang isang matangkad na lalaki na may kayumangging buhok na may maaliwalas na itsura. Normal ang kanyang itsura maliban sa suot niyang metallic na jumpsuit. Ang estranghero ay pinapasok sa isang elevator na papunta sa basement ng Pentagon at mula doon isang underground train ang maghahatid sa grupo papunta sa White House. Diretso silang dadalhin sa Oval Office kung saan naghihintay si President Eisenhower. Tinanong ng Pangulo ang pangalan ng estranghero. Siya ay sumagot at ang sinabi niya ay Valiant. "Saan ka galing, Valiant?" Tanong ni Eisenhower. "Galing ako sa planeta na tinatawag ng iyong Biblia na Morning and Evening Star." "Sa Venus ba?" Tanong ng presidente. "Opo, sir." Si Eisenhower ay humingi ng patunay at inalok ni Val ang Pangulo na tignan ang kanyang spaceship. Sinabi ni Eisenhower na umupo muna sila at mag-usap saglit. Sinabi ni Val na ang Earth ay tahimik na inoobserbahan sa loob ng libu-libong taon. Ngunit dahil sa pag-imbento ng mga tao sa atomic bomb, nagpasya ang mga lahi ni Val na makialam. Ipinadala si Val ng kanilang mataas na konseho na kumakatawan sa isang pamunuan na sumasaklaw sa maraming planeta at maraming intelligent species. Sinabi ni Val na ang mataas na konseho ay makakatulong sa paglutas ng maraming problema sa Earth at nag-aalok sila ng tulong. Hiniling ng Pangulo kay Val na manatili sa Pentagon bilang kanyang bisita at pumayag naman si Val. Hiniling din ng Pangulo na samahan siya ni Val sa isang pagpupulong sa bahay ni Howard Menger sa Highbridge, New Jersey. Ito ay isang maliit na pagtitipon ng mga mananaliksik at siyentista na nagpapayo sa Pangulo sa mga usapin ng U F O. Pumayag na naman si Val. Gusto rin niyang isama ang iba pa niyang tauhan at sa meeting na iyon may nangyaring hindi inaasahan. Isang binatang photographer ng Air Force na nagngangalang August Roberts ang nakakuha ng mga larawan ni Valiant Thor at ng kanyang mga tauhan. Dahil si Valiant Thor at ang mga tauhan niya ay magsusuot ng normal na damit ng tao para sa pagpupulong, nais ng militar na suriin at subukan ang spacesuit na kanyang isinuot. Tinawag nila itong The Miracle Garment. Ang mga damit na ito ay malalaki, ngunit ito ay tumimbang lamang ng six ounces kasama ang isang pares ng bota.
Hindi rin nila ito kayang sirain. Binaril nila ito, binuhusan ng asido, ginamitan ng laser. Kahit pa isang diamond tip drill ay walang nagawa. Hindi lang nila mabutas ang tela, hindi rin nila ito malagyan ng marka. Ito ang mga larawang kuha sa bahay ni Howard Menger sa meeting sa High Bridge, New Jersey. Ito ay mga larawan ni Val at ng iba pang miyembro ng kanyang crew. Si Don, si Jill at si Tanya. Sa pulong na ito, sinabi ni Val sa Pangulo kung paano sila makakatulong sa paglutas ng gutom sa mundo, paglunas sa mga sakit, at kung paano wakasan ang digmaan. Ngunit kailangang lahat ng mga bansang may mga sandatang nuklear ay maitigil. Ngunit sinabi ni Eisenhower na ang sangkatauhan ay hindi pa handa para sa gayong mga pagbabago. Doon napagtanto ni Val na hindi niya kayang gampanan ang kanyang misyon ng mag-isa. Kailangan niya ng isang taong mula sa Earth na bukas ang isipan upang tulungan siyang kumbinsihin ang mga pinuno ng mundo. At ang taong iyon ay gugugol ng tatlong taon na kasamang magtrabaho si Valiant Thor at ang kanyang pangalan ay Doctor Frank Stranges. Si Doctor Frank Stranges ay isang kilalang U F O researcher, author at theologian. Meron siyang P H D sa psychology, philosophy at criminology. Isang araw, nakatanggap ng tawag si Frank mula kay August Roberts, ang photographer sa High Bridge Gathering. Nakuha niya ang mga larawang ito ng mga alien, ngunit hindi niya alam kung ano ang gagawin dito. Si Frank ay namangha sa mga larawan at nagsimulang gamitin ang mga ito sa kanyang mga lecture. Pagkatapos magbigay ng isang pahayag sa Washington D C, si Frank ay pumipirma ng mga kopya ng kanyang mga libro at nakikipagkwentuhan sa mga bisita. Isang babae na nagpakilala bilang Nancy Warren, lumilingon-lingon siya sa paligid. At habang may hawak na Pentagon I D card, tahimik niyang tinatanong kung gusto ni Frank na makilala ang lalaki na nasa mga larawang yon. At siyempre siya ay napatalon sa tuwa at kinaumagahan, dumating si Frank sa Pentagon at dinala sa quarters ni Val. Bumukas ang pinto, inilahad ni Val ang kanyang kamay, nagbigay ng matamis na ngiti at binati si Frank. Alam ni Val ang lahat tungkol kay Frank. Saglit silang nag-usap at sinabi ni Val na kailangan daw niya ang tulong ni Frank. Gustong malaman ni Frank kung bakit sa lahat ng tao ay siya ang binigyan ng ganitong pagkakataon. Sinabi ni Val na si Frank ay may bukas na pag-iisip, patuloy na nakikipag-usap sa mga tao at isa ring ministro ng Ebanghelyo ni Hesukristo. Well, si Frank Stranges ay isang Christian evangelist. Ipinapangaral niya na si Jesus at ang mga anghel ay mga extraterrestrial at may mga references sa Biblia tungkol sa U F Os. Ang misyon ni Thor ay iligtas ang sangkatauhan, partikular na tulungan ang sangkatauhan na makabalik sa Diyos. Hiniling ni Val kay Frank na tumulong sa pagpapalaganap ng mensaheng ito. Bilang kapalit, ibabahagi ni Val ang lahat ng mga kababalaghan ng universe sa sangkatauhan.
Kahit na maikli lang ang pagpupulong na ito, maraming impormasyon ang ibinubunyag ni Val. Kinukumpirma niya na mayroong matalinong buhay sa ibang mga planeta. Marami pang planeta at mayroong higit pang mga solar system sa universe na di natin nalalaman. At sa susunod na ilang taon, nakikipagtulungan si Val sa gobyerno ng Estados Unidos at sumasang-ayon na ibahagi ang ilan sa kanyang teknolohiya tulad ng sa NASA. At ang misyon ni Val ay opisyal nang nagsimula. Sa paglipas ng taon, ipinagtapat ni Val kay Frank Strange ang ilan sa mga extraterrestrial activity na nangyayari sa mundo. Halimbawa, dito ay may mga communication devices na nakatago sa mga tahanan sa iba't ibang bahagi ng buong mundo. At ngayon ang ilan sa mga tahanan na ito ay nasa Reno, San Diego, Los Angeles at Geneva. At ang kagamitan ay holographic communicator. Kung sino man ang kausap mo ay parang nasa loob lang ng silid kung nasaan ka. At nakita ni Frank ang isa sa mga device na ito na ginagamit at hindi siya makapaniwala dito. Ang kagamitang ito ay nagbibigay daan sa komunikasyon sa pagitan ng mga alien spaceship na nakabase sa Earth at sa home-based ship na nag-o-orbit sa planeta. At sa panahong ito, hindi maganda ang takbo ng trabaho ni Val kasama si President Eisenhower. Ilang beses na kinukumbinsi ni Val ang Pangulo na magpatawag ng pulong ng nagkakaisang mga bansa upang simulan ang proseso sa pagsali ng daigdig sa intergalactic community. Ngunit sa tuwing ito ay malapit ng mangyari, ang C I A o ang Department of Defense ay nakikialam. Natatakot sila na kapag lumabas ang mensahe ni Val, maraming tao ang susunod dito. At ito ay banta sa kataas-taasang militar ng Amerika. At maaari nilang patahimikin ang presidente dahil dito. Si President Eisenhower ay nagbigay ng pahiwatig na ito ay nangyayari. Sa kanyang pamamaalam noong nineteen sixty-one, isang taon lamang matapos ang misyon ni Val, nagbabala si Eisenhower laban sa pagtatatag ng isang military-industrial complex. At ang paglikha ng industriya ng armas ay magiging mapanganib, na sila ay magiging masyadong mayaman at masyadong makapangyarihan. At tandaan natin na si Eisenhower ay kataas-taasang commander ng mga kaalyadong puwersa sa ikalawang digmaang pandaigdig. Siya ay nahalal na pangulo dahil siya ay isang bayani sa digmaan. Ngunit dito niya sinasabi na hindi maaaring payagan ang mga armas at digmaan na maging isang kumikitang negosyo. At mga kasamahan ni Eisenhower tulad ni General MacArthur ay naisip na kabaliwan ang talumpating ito, lalo na na nagiging napakalakas na ng Soviet Union.
Ang tatlong taong misyon ni Val ay natapos noong nineteen sixty at hindi naging matagumpay. Ngunit hindi iyon ang huling beses na narinig si Valiant Thor. Kahit na ang kanyang relasyon kay Val ay bumago ng kanyang buhay, ang mga karanasan ni Frank Strange ay hindi lahat positibo. Matapos magbigay ng lecture sa Germany, nilagyan ng lason ang kanyang pagkain at muntik na siyang mamatay. Dumating si Val na may dalang antidote at nagbabala kay Frank na tumingin siya lagi sa kanyang likod. Makalipas ang ilang taon, habang papunta si Frank para salubungin si Val, may humila sa kanya at ipinasok siya sa likuran ng kotse. Dinala siya sa disyerto at binugbog hanggang sa halos ikamatay niya at doon ay lumitaw si Val at Don. At sa kanilang honeymoon, si Frank at ang kanyang asawa ay binangga ng isang misteryosong itim na kotse. Nabali ang leeg at balakang ni Frank, muntik na siyang mamatay sa ospital. Ngunit nagpakita si Val at agad siyang pinagaling. Lumabas siya ng hospital ng araw na iyon sa perpektong kalusugan. Ngunit ang pinakamahalagang pangyayari sa buhay ni Frank ay nangyari noong Hunyo nineteen sixty-eight. Sinabi ni Val kay Frank na lumipad papuntang San Diego. May kailangan siyang makita. Sinundo ni Val si Frank sa airport at nagbiyahe sila sa Timog Mexico hanggang sa kabilang border at sa wakas ay huminto sa isang maliit na bayan na tinatawag na San Felipe. Ipinarada nila ang sasakyan sa likod ng isang restaurant at naglakad sa mabatong daan pababa sa dalampasigan. At doon nakita ni Frank isang tatlong daang talampakan ang haba, dalawamput isang talampakan ang taas na silver na spaceship na nagho-hover sa ibabaw lamang ng tubig. Tumingin si Val kay Frank, itinuro ang spacecraft at nagtanong, "Gusto mo bang makita?" Ang loob ng spaceship ay napakalaki. Parang hindi ito scientific, para itong resort, may library, gym, dining hall, at media room. Pagkatapos maglibot, dinala si Frank sa kanyang silid. Sinabi niya na ang sahig ay parang makapal na ulap at sa bawat hakbang, ang ibabaw nito ay lumilikha ng bakas ng kanyang paa. Walang mga sulok o kanto kahit saan. Ang pakiramdam niya ay napakamapayapa. Si Frank ay tumahan dito at nakaramdam siya ng pinakamatahimik na gabi ng pagtulog sa buong buhay niya. Kinaumagahan, dinala ni Val si Frank sa paliparan ng San Diego. Sa paglipas ng mga taon, idinagdag ni Frank ang mga karanasang ito sa kanyang mga lecture, sinusubukang ipalaganap ang mensahe ni Val. At noong nineteen sixty-seven, inilathala niya ang aklat na pinamagatang Stranger at the Pentagon, na nagdodokumento ng lahat ng oras ni Frank kasama si Val. Maraming larawan ni Val sa librong ito, Flying Saucer, lahat ng uri ng kakaibang bagay, at inisa-isa ni Frank ang teknolohiyang mayroon sila. Mga uri ng propulsyon, anti-gravity, lahat ng uri ng bagay. Isinama pa ni Frank ang isang diagram ng spaceship, at kahit na si Frank Stranges ay pumanaw na ilang taon na ang nakararaan.
Si Valiant Thor ay nabubuhay pa rin hanggang sa ngayon. Habang pinapanood mo ito, ang kanyang spaceship na Victor one ay nakaparada at nakabalabal sa baybayin ng Lake Mead sa silangan ng Vegas. At ilang libong tao ang aware kay Val at sa Victor one, kabilang ang humigit kumulang dalawang libong empleyado ng gobyerno. Ilang scientist pa ang nakasakay na rito. At nagtatapos ang libro sa isang mensahe mula kay Val. In short, sabi niya, dapat maging mabuti tayo sa isa't isa. Maging bukas ang isipan at gumugol ng mas maraming oras sa paglilingkod sa iba. Tratuhin ang mga tao tulad ng gusto mong tratuhin ka. Inilarawan ni Val ang Golden Rule. Nakakatuwang malaman na ang Golden Rule ay nalalapat kahit saang planeta ka naroroon. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like at i-share para mas marami pang makaalam sa misteryong ito. At kung mahilig ka sa mga kwentong kababalaghan, conspiracy, at mga hiwagang hindi pa nalulutas, mag-subscribe na sa Pinoy Myth at i-click ang notification bell para updated ka sa ating susunod na video. May mga teorya o kwentong gusto mong talakayin natin? I-comment mo lang sa ibaba. Hanggang sa susunod, manatiling mapanuri at huwag matakot sa hindi pa natin nalalaman. Kita-kits sa susunod na misteryo.